Dito tayo mga idol sa Ayala Center, Makati. Ayan. Good morning, good morning sa inyo lahat. Oh. Wala pa tayong booking. Walang tayo. Tambay lang muna tayo dito. Ayan oh. Ang dilim ng camera ko ah. Ah, ayan yung Ayala Center. Ayan. Mm, ayan oh. Ayala. May tambay kami dito sa kabila. Ah, ito. Kabila, dalawa lang. Dalawa rin. Ayan oh. Isa, dalawa. Dito kami sa kabila, dalawa rin kami. Mm-hmm. Tambay lang muna tayo mga idol oh. Parang dilim ng kamera ko oh. Araw kasi ng ano ngayon eh, Sabado. Kaya walang pasahero tayo eh. Ah, wala pa napasok. Ay. Galing ako ng ano eh. Galing ng Kuwa. Ah, hanggang Taguig ay three sixty. Binayad sa akin. Umaga. Unang booking. Kuwa to Bicutan, Taguig. three sixty lang. three twenty-seven yung ano nung ano eh, yung customer ko eh. Ginawa niya three sixty. Okay na rin.
Tapos pagkatapos doon, pangalawang booking ko ay Saint Luke's. B G C naman. Taguig din. Tapos pagkatapos ng B G C, may ano ko, bakla, suplada, suplado, bakla. Nalaglag yung ano niya, cellphone, hindi ko nga binalikan. Galit na galit. Eh, hindi talaga pwede. Highway yun. Ay, bahala siya sa buhay niya. Eh, highway, nakas-, hinawakan yung cellphone niya na mabuti. Eh, pag huminto ko, bangga kami. Bilis doon, hundred, hundred eighty ang, hundred to eighty minimum. Hindi pwede huminto. Ay, nagasaan yung cellphone niya. Ah, pagkatapos ng ano naman, Makati. Makati din lang dito sa Ayala, ano, baba niya. Ah, video-video lang tayo mga idol. Habang tayo ay nakatambay. Ayan, mga naglalakad oh. Saan ito ah? Makati. Ayala yan. Makati Avenue. Makati Avenue ito. Video lang natin mga naglalakad mga idol oh. Habang wala pa yung booking. Nagbiyahe pala ako ng ano, ah, Move It. Yan oh, Move It. Ayan oh. Ayan, Move It. Yan oh. Parang dilim yata ng camera no. O sa panahon lang talaga madilim. Itong buhay kalsada mga idol, nag-iipon lang ako mga idol kasi balak ko na lang ano, hirap magbiyahe. Gumagana lahat. Utak, kamay, paa, mata, lahat. Magkamali ka mo, magkamali ka lang kaunti, hukay ang babagsakan mo. Kaya ganun kahirap mag-drive. Kaya kailangan ko lang makaipon talaga mga idol. Magtitinda talaga ako.
Yan talaga ang ano ko eh, tinda o kaya magbabuyan muna ako. Meron ako ma ano na kaunting lupa sa tinda. Kung wala akong makuha ang tindahan dito, Manila. Wala akong makuha ng maupahan na tabing kalsada o kaya mataong lugar. Yun ang hinahanap ko eh, mataong lugar kasi ano ko, Gcash. Gusto Gcash. Yun ang ano ko talaga, Gcash. Wala talaga idol mapasok na booking. Hmm. Mga ano na ako, mga thirty minutes ay wala pa naman. Hmm. O, sige mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat mga idol. Thank you. Pa-subscribe naman sa channel ko, uh, Edgar Silahis Mix Vlog. Yung pangalan ko yan eh, Edgar Silahis Mix Vlog. Thank you mga idol. Thank you.